Pasyal ko muna kayo dun sa mga biik natin na pinagsama-sama. So hindi ko pa rin nabubukod hanggang ngayon kasi medyo busy pa tayo. Ang lalaki na nila, lumalaki sila lalo. Yan. So bali, ano yan, sixteen heads na piglet. Yan. So dito natin sila ililipat. Yan, okay na to. Ayan, nalinis ko na yan. Linis na, linis na. Ang kulang na lang ay piglet. So bukas, mag-i-inject tayo ng vitamins at magpupurga sa mga piglet na to bago natin sila uh, ilipat. Yan. Malalaki na yan. So, pero yung mga anak talaga nito, hindi nyo na makikita dyan kung alin dyan kasi mabilis lumaki yung mga anak nito ni, ni Harley. Hindi nyo na malalaman kung alin dyan yung anak. Kasi magkakasanlaki na sila, oh. Pero yung maliit natin, yan na, yun, oh. Pero isa na lang siya. Itong isang dito, ito dati maliit, ngayon malaki na siya. Isa na lang yung napag-iwan na sa atin, yan na lang. Ayan. Ito naman itong mga kapatid na to. Yan. Malalakas na yung dumede, malalakas pa kumain. Ah. Mm-hmm. Ano? Hello. So, mga busog na busog. Yan. So, yun, yung anak nito, eto, yung nakatayo, kita niyo nakatayo. Yan yung anak nito kasi yan yung ano, mahalata kasi bagong kapon. <laughs> Ah, ilang days pa lang yan simula nakapon na yun, oh. Ano pa yung ano niya? Bagong kapon siya. Yan. Okay. Oh. Ayun, kita ko na. Kita ko na, kita ko na yung mga anak kung alin yung pagkakaiba nila. So, sa, makikita ko na yung pinagkaka, pinagkaiba ng mga piglet nito saka piglet ng isa. Yung anak nito ay ano, um, ang breed na ginamit natin na boar ay ano, F one na large white. So kita ko na kasi yung mga anak nung kabila, yung sinama natin dito, ano naman yon, ang ginamit nating barako doon ay Duroc, pero yung inahin ay F one na na landrace large white. Ah, landrace. Landrace large white ba? Oo. Hindi, landrace Duroc pala. Landrace Duroc yung inahin. Tapos yung ginamit natin na boar ay Duroc. So, eto, malata natin sa tainga nila. Meron ditong landrace. Ayan o, oh, ito. Landrace. Oh. Yung medyo dapa yung tainga, mayroon naman yung mga tirik ang tainga. Yan. Bukas ko na lang ibubukod. Pinaliguan ko na sila ngayon kahit hapon na kasi sobrang init. Pagkatapos ng mga ginagawa ko, uh, saka ko sila pinaliguan. So, yun lang. Mamaya na ako may pag-engage mga ka-reels, mga kapigmate. Mamaya na ako may pag-engage sa inyo kasi tinapos ko muna yung gagawin ko dito sa baboyan. Ngayon tapos na, bukas wala tayong gagawin. Kaya may pag-engage tayo. Ah, mamaya pa lang gabi ako may pag-engage sa inyo. So, yun lang. Magandang araw.